73. 73, Sino ba Bilang maagang pamasko sa mga kapuso nating Cancer Warriors, namahagi tayo ng bigas at food packs at iba pang mga regalo. Pero hindi nila alam na may isa pang malaking sorpresang naghihintay para sa kanila. Biglang nag-announce po si Sir SB at si Marian po na may ipapamigay silang ano, isang franchise show nila. Mag-iisip daw po si Ma'am Rian ng number na mapipili niya kung sino makakatanggap po niyang food card po ni Sir SB. Pero bago po magtapos ang araw na ito, napaka-special. Dahil nandito na po kami ni Ma'am Rian Ramos, ay magpapamigay kami ng isang Show nila Franchise Business! Kabuhayan po, hindi lang po kang isaan tulong ang gusto namin ihandog sa mga kababayan namin dito. sana namin maghandog ng isang pangmatagalang na uh, solusyon para mayangat natin yung sarili natin. Ito, konting tulong lang po. Lagi ko sinasabi, gusto namin kayong tulungan, tulungan yung mga sarili ninyo. Ito pong uh, Show My Nila Franchise Business. Ang makiisip mo ng pangalan na ito ay si Ma'am Ria Ramos. Ma'am, dahil dyan, ikaw ang bupunod ng maswerte na kararoon ng bagong kabuhayan at franchise business dito sa Pinan, Laguna! Nung binabanggit na po yung numbers, hinihiling ko, Lord, sana kay nanay na po ito kasi kailangan na kailangan po ni nanay kong negosyong to. Gusto po ni nanay kong ganitong negosyo. 73. Number 73, may Sino po na number? na 73. Tapos hanggang sa binanggit na po yung number, yung pangalan ni nanay. Congratulations to my Miss Rebecca Layakan Bombasi. Doon po, kong tuwa, po. Thank you, Lord. Thank you, Sir SB, Mambiyan. Isang brand new show Maynila mobile franchise business na kumpleto sa mga kagamitan at paunang supplies ang napanalunan nila Nanay Rebecca. Kasama na sila ngayon sa lumalaking bilang ng mga Pilipinong na abot at natulungan ng munting food cart business na ito. Napatuloy nating inaalalayan pagdating sa mga pagsasanay at pagpapatakbo ng negosyo. Pag-iipon at pagpapaikot ng pera at pagpapalago ng kanilang kabuhayan sa iba't ibang paraan. Ito pong nabigay po sa amin itong food cart. Uh, malaking tulong po talaga to kasi ano, dagdag negosyo na rin po para kay nanay, para doon po nakuha ng pang pamasahe, pangpuntang hospital, gamot. Po. Maraming maraming salamat sa pag-ibita sa amin at asahan niyo na taon-taon ay patuloy na susuporta kami rito. Maraming salamat po at uh, mabuhay po kayo lahat.